Mga dahilan bakit ang hirap makaipon. Number 1, peer pressure. Ito ang rason bakit willing tayo mangutang tuwing may piyesta. Don't we hate that feeling na we don't belong? Kaya kahit labag sa loob natin ang mga gagastusin, gagawin pa rin natin. Kasi kung hindi, you're no longer part of us. Number 2, inggit. The grass is always greener on the other side, ika nga. Napakadali kasing makita kung ano ang wala tayo kaysa kung ano ang meron. At para mawala ang inggit, dapat meron din tayo kung ano meron sa iba. Pwede naman mag 3 in 1 pero minsan nag-Starbucks kasi iba ang dating kapag ang logo nila ang nasa baso mo. Number 3, insecurity. Madalas dahil ito sa mga masasakit na experiences ng nakaraan, pinupunan natin yung sakit sa pamamagitan ng pagbili ng mga bagay-bagay. Kaya kung hindi ka nakatikim ng gadget ng bata ka, siyang bili mo ng latest cellphone o kung ano-anong upgrade ginagawa mo sa computer mo. Kung hindi nakatravel, siyang book ng ticket papuntang Hong Kong or kung saan pa man. Pero hindi naman kasi mawawala ang sakit. Kaya pag nawala ang temporary happiness, balik tayo sa cycle ng pagbili. Kahit dumami ang kinikita natin, dadami lang din ang gastos natin. Kung gusto mong matuto about savings and investment, message mo lang ako sa personal FB ko, Roann Celis Capistrano.